Alam niyo ba mga kasawi, bakit nagagalit ang babae o lalaki sa kanilang mga jowa kung napakaseloso or selosa nito? Alam niyo ba may mga tipo nga ng mga kalalakihan na kapag kaselosa ang kanilang girlfriend or asawa, nagagalit ito. Dapat nga magpasalamat kayo mga kasawi kasi alam niyo ba, ang pagsiselos ay simbolo ito ng pagmamahal. So hindi nangungulugan na dahil nagsiselos ang asawa niyo ay nasasakal kayo. Ayan, lagi niyo tatandaan na dapat mas lucky kayo dahil pinagseselosan kayo ng taong mahal ninyo. Kasi magtaka ka kapag ka hindi na nagselos yung asawa ninyo dahil ibig sabihin nun ay wala ka ng halaga para sa kanya. Kaya sa mga kalalakihan at kababaihan na kung seloso at selosa yung mga asawa or jowa ninyo, kailangan ipagpasalamat niyo po yun. Ibig sabihin ay talagang mahal na mahal ka neto. Huwag niyo sasabihin na nasasakal kayo, naiinis na kayo dahil wala na kayong choice, wala na kayong karapatan na maging malaya dahil sobrang pagkaselosa at seloso ng isang tao. Kailangan alam nyo ba sa mga nakakaranas ng ganito, sa totoo lang, to be honest, mas masarap sa pakiramdam na ang partner ninyo ay napakaseloso or selosa kasi para sa akin, mas napipil ko yung pagmamahal niya para sa akin, mas napipil ko na na naandyan sa sa akin at pinapahalagahan ako. Hindi ko sinasabi sa sarili ko, ay, ang seloso naman nito, ay, napakaselosa naman ito, nakakainis, nakakabwisit, di ba? Yung may mga ganong type na lalaki na sinasabi na parang sinasabi nila na wala ka ng kalayaan, nasasakal ka na na sobra-sobra. Kaya sa mga tao na nakakaranas nito, magpasalamat po kayo kasi darating ang panahon, baka magulat ka na lang kapag once na talagang hindi nagselos yung taong mahal mo sa'yo. Lagi mong tatandaan yan. Kasi kapag once na nakasanayan mo na selosa at seloso ang taong mahal mo, magugulat ka kapag balang araw nagising ka na lang na hindi na nagsiselos ito sa'yo. Ibig sabihin, nagbago na ang kanyang pagmamahal. Kaya sa mga lalaki dyan at mga kababaihan, wag na wag nyo pong iisipin kapag nagselos po ang mga jowa at asawa nyo ay nasasakal kayo. Kailangan ay ipagpapasalamat nyo po yun kasi bibihira sa mga kalalakihan at kababaihan na talagang grabe magselos. Lagi niyong tatandaan yun. Huwag kayong magsawa na unawain ninyo ang taong mahal ninyo kung tinutoyo sila dahil sa pagsiselos na kahit minsan wala kayong ginagawa, pero para sa kanila ay meron kasi nga dahil mahal kayo ng isang tao. Hindi naman kasi maggaganito ng react ang isang tao kung talagang wala siyang pagmamahal sa'yo, kung hindi ka talaga niya sobrang mahal. Kaya nagaganito siya, nagiging ganito yung attitude niya dahil nga sa sobrang pagmamahal niya sa'yo. Ayaw kanyang mawala sa kanya at higit sa lahat, Ayaw niya na mapunta ka sa iba. Kaya lang nagiging protective siya dahil alam niya sa panahon ngayon ay maraming mga agaw at maraming tukso sa paligid. Kaya minsan ay ganun yung ina-attitude niya, inuugali niya. Kaya kung kailangan na bakuran ka, ay babakuran ka niya para maging safety ka na. Pero siyempre, diba, sabi nga nila, may sasabihin ng lalaki, babae na, ay, kung magluloko talaga, magluloko, legit naman yan. Pero siyempre, sa panahon ngayon, huwag masyadong magtitiwala kasi ang mga tukso ay nasa paligid lang kahit pa gaano. Ayan, tatandaan niyo mga kasawian na hindi ka sinasakal ng jowa mo. Pero kapag ka talagang andyan yung tukso sa'yo, lagi mong tatandaan at papatol at papatol ka pa rin. Kasi nga, dahil ganun talaga yung mga tao mga kasawi. Yan lamang po yung aking advice.